Tapos, mga palangga, ma-harvest man kita sang aton nga. Kita yun na, oh. Champada na siya. Harveston ta ni, harveston ta ni kay. Pero hindi pa ni siya hinog, hindi pa gid ni siya luto. Mga 3 pa ni siya kaadlaw bago maluto, mga langga. So, perti na siya kanami, oh. Harveston ta ni diri. Oh, wala. Mahumok-humok na, oh. Kay para sa, ano, sa 30, November 30, may ano kita, may party kita. So, mag-harvest kita siguro sang mga tatlo. Ato sa babaw daw. Siya dagko. Ayan, oh. Patuloon ta lang siya danay dira, oh. Bago ta siya ibutang sa sulod sang balay. Actually, medyo mahumok na siya. Kay pwerte siya kadagta. Ay ra, ito nga malambot na. Hala. Yun. Malambot na nga siya, oh. Hinog na pala. Baka may hinog pa dito. Siguro mayroon. Akyatin natin yung taas, oh. Hindi makita. Ayan, oh, kapanglitik na. Sa babaw, oh, damo-damo bunga. Oh. Ito isa po, dito sa tuba, oh, kapanglitik na tuba. Tulad sa nakita ko, kapanglitik gid ay katunto. Saka sa bayabas ba?